Sud lang sa say segundos, milampo sa pagpanulis ang mga nakamotorsiklong tulisan. Nga doon sa usa kalalaking naglakaw sa daan sa barangay Basak Pardo, Cebu City, alas 2.53 kaganihang kadlaw. Kinibasi usab sa CCTV monitoring sa barangay, di inakuhaan o video ang krimen. Ang report ni Alan Domingo. Makita sa CCTV kining usa ka lalaki naglakaw da Prince Garsada sa basak pardo ni ning dakbayan sugbo eh, naggamit og cellphone miabot ang duha ka motor nga gisakyan sa upat ka malalaki ug ang usa ka angkas ang daling mikanaog sa laing angulo sa CCTV makita nga gisundan sa tulisan ang biktima ug gitiunan sa armas dayon kuha sa bag nini ug yanong milakaw hangtod misakay og balik sa motor og misabat ang mga suspek samtang ang biktima milakaw na lang usam dili maklaro ang dagway sa mga suspek kay nagsulob og full face helmet nakuha sa mga tulisan ang cellphone sa biktima og ang bag nga dunay mga mahinungdanong dokumento lakip na ang mga ID niini ang krimen na sa CCTV watcher sa Basak Pardo. Hinungdan nga dali silang mirespondi apan wa na nila maabti ang mga suspek. Mato ni Kapitan Dave Tumulak nga gihimo ang krimen sulod lang sa 5 ngadto sa 6 segundos. Nabantayan sa tong CCTV operator. Motong tong giadto dito, wak na nakasibat na kay pila lang ka seconds. Uh, among bana-bana pag-execute niya sa tulis naras mga 5 to 6 seconds. wa pa magpa-interview ang biktima apan matod sa kadugo nini ngagi gitawagan sa GMA Regional TV Balita Misdak nga gikan ang trabaho ang biktima og mo pauli na unta kini Gingong bag ulang ka video call sa biktima ang ihang suod sa kinabuhi dihang nahitabo ang pagtulis kaniya sa pagkutlo nining balita wa pa ma-report sa kapolisan ang nahitabo apan base sa video mihimo gilayon og aksyon ang Cebu City Police Office sa pagpangita sa mga suspitsado. Nagsugod na ang ato ang kapulisan og backtrack uh, pamaagi sa uh, mga uh, peculiarities sa mga, uh, mga uh, personalities nga nangawat og pati sa mga vehicles nga ilang gigamit sa pagpangawat. Gitug ka ni Kapitan Tumulak nga natumbok na nila ang usa sa mga tulisan og aduna kini record sa illegal nga dugas. Naanay siya sa listahan sa mga drug surrender kining usas sa mga sospek nga mao'y bitulis, ano yung maong patanon karon muna nga follow up ta o gatong gi o gamong gi coordinate ang step section sa Cebu City Police Office para pagpahigayon sa operation. Dili sa National Highway ni Hunong ang duha ka motorsiklo nga gisakyan sa upat ka masuspek. Din ang usa nila ang mikanaog og migukod sa biktima dayon ilog sa bag ni din gisudlan sa iyahang mga mahinungdanong butang. Nasayran gikan sa kapitan sa barangay nga ubay-ubay na nga mga pagpanulis ang nahitabo sa dapit. Busa, miauhag sila sa kapulisan nga mabutangan kini og police outpost aron mapakgang ang ingon ini nga krimen. Samtang ipaniguro sa CCPO nga gihimo nila tanan aron masanta ang mahitabong krimen sa syudad. din usan nini ang uplan bulabog. Bantay ta sa atong palibot. Uh, dilita dili ta magpagawas uh, ang mga butang nga maka-attract sa aning mga kawatan. If possible, uh, uh, we, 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 always, no, we always put our safety as a, as a priority. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak